Hi Ka-Elia! Ngayon po, tayo ay magre-ready dahil tayo po ay naimbitahan bilang ninang sa paghahawak po sa kumpil. At ito na nga po, niready ko ating bag, then shoes. Pero bago tayo humanap ng susuot natin ay syempre, hindi na po pwedeng hindi tayo muna maglaro ng paboritong laro, ang M L. O di ba mga Ka-Elia? Si Ka-Elia po ay mahilig po mag-M L mga Ka-Elia. Kaya laro muna para pila-pil natin ang gabi. Duh! Okay? At dahil sa sobrang uh, paglalaro ni Ka-Elia, hindi niya namalayan na siya natulog na na kahit hindi pa nakakasara ang pinto. Yan lang mga Ka-Elia. Kaya see you tomorrow! At ito na nga po ang simula ng ating pagrampa mga Ka-Elia. Pero syempre, check outfit muna tayo. Damit kay Sir Chloe.
Wow.
Pants kay Sir Chloe. Shoes kay Sir Chloe. At syempre pa ang ating mini bag kay Sir Chloe. <laughs> Kaya bye-bye! Let's go na! By the way mga ka-Elia, ang ating nasakyan nga po pala ay aking pinsan na si Francis Avilla Flor. Yan po mga ka-Elia, at uh, pila-pila nga po natin na mag, uh, pag-alis po mga ka-Elia at pagpunta nga po sa Barangay Janosa dahil doon nga po magaganap ang Kumpilan twenty twenty-five.
Nice!
At ang mga ka-Elia, at kita-kita nyo naman at talagang uh, alas siyete pa lang ng umaga ay talagang sobrang taas na agad ng araw at ang init agad ng pakiramdam sa ating mukha. Pero go lang mga ka-Elia dahil ito po ay araw ng kumpil ng ating bago magiging inaanak. Kaya go, go, go mga ka-Elia at tayo lumarga na papunta nga po sa Santo Domingo Parish Church ng Barangay Janosa. And here it is mga ka-Elia, andito na po tayo sa Barangay Janosa, Binangonan, Rizal at malapit-lapit na nga po tayo sa Santo Domingo Parish Church. Kaya tayo ay medyo kinakabahan dahil nga po uh, bago lang po muli tayo makapaghahawak sa kumpil after six years. Kaya po talagang uh, pakiramdam ko po ay para ako naninibago. At kaya pala iba ang pakiramdam ko mga ka-Elia ay dahil tayo pa lang ang tao dito sa loob ng simbahan. At eto nga po si Xavier mga ka-Elia at kasama ko pa sa loob sa pag-aantay nga po sa gaganaping kumpilan. Kaya tara, lumabas po muna tayo sa simbahan para tingnan natin kung sino pong paparating. At last mga ka-Elia, dumating na po ang obispo at ang paring magsisilbi nga po para nga po matupad at maganap ang Kumpilan twenty twenty-five. Dito po yan sa Santo Domingo Parish Church ng Janosa, Binangonan, Rizal. At bigla nga tayong tinawag ng maganda nating taga-subaybay mga ka-Elia. Yan po ating magandang supporters sa ating mga ginagawa content video na taga rito po sa Barangay Janosa. At narinig ko po ang parang boses po ni Idol Talim Islander mga ka-Elia. Halika po, ito nga po mga ka-Elia at aking nakita ang mag-asawa si Kuya Buyok at si Talim Islander mismo.
Mga ka-Elia, sila din po pala yung maghahawak sa kumpil today. Kaya sobrang saya ni ka-Elia dahil may nakasabay po siyang sikat na vlogger na tulad niya po ni Idol Talim Islander, kasama pa kanyang darlings Kuya Buyo. O di ba mga ka-Elia, saan ka pa?
Ganda.
At dito nga po mga ka-Elia, ay unti-unti na pong pumapasok nga po ang mga bata na kukumpilan ngayong hapon dito sa simbahan po ng Santo Domingo Parish Church. At muli ay meron tayong taga-suporta at tagahanga na biglang tumawag sa ating pangalan.
Mga ka-Elia. Hello po. No. Nagod ka, kuya.
At heto na nga po mga ka-Elia, at pinapaliwanag na nga po ng uh, pinakang host po dito po sa mga ganap na kumpilan kung ano magiging sistema po at kalakaran sa loob po ng simbahan habang nagbibihis po ang obispo at ang pari. Para nga po masimulan na ang pagkukumpil sa mga batang kukumpilan. Mukhang uh, malapit na magsimula, kaya po halika at panoorin natin mga sumunod na pangyayari.
Sa mga biyaya ng Espiritu Santo sa mga kabataan ng ating parokya na inihanda upang tanggapin ang kaloob na ito ng Panginoon. Pangungunahan ng pagdiriwang natin ngayon ni Lubhang Kagalang-galang Roberto C. Santos D.
At hanggang dito na lang po mga ka-Elia ang ating vlog about po sa Kumpilan two thousand twenty-five na naganap mismo dito sa Santo Domingo Parish Church ng Janosa, Binangonan, Rizal. At yan po mga kabataan na kinumpilan ngayong araw ay sabay-sabay at kasama ng mga ninong at ninang para nga po sila ay sabay na sabay na pag-uwi sa kanilang tahanan. And love you mga ka-Elia. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Mwah!